Dahil ang ina niya, ang pangalan ng ina niya ay si Bigik. Dahil lalaki naman ito, ayan. So, pwede ko pangalan sa kanya ay Bugok, o di ba? <laughs> Wasak, wasak, oh, wasak, ano daw? <laughs> Ayan, uh, what's up mga pare ko, ayan. Kumusta kayo? Mga lodi, mga idol. Ayan guys. Ah, uh, naalala nyo yung last episode ko na ginawa, yung nagtanim ako ng halaman, nagawa ako ng garden, di ba? So ngayon, pakikita ko sa inyo kung anong itsura na nung garden guys. Nagtanim ako doon ng sitaw, uh, kamote, uh, yung okra, ayun, tinamnan ko yun. So, makikita ko na sa inyo ngayon kung anong itsura guys. Ayan, so, please support my channel. Don't forget to click subscribe and pakisapak na rin ang notification bell button para updated kayo sa mga uh, future videos na ginagawa ko. So, ito na yun guys. Tara. Ayan oh. Kita nyo na. Ito na guys yung ano. So, may nagbibideo okay sa kapitbahay. Ayan. Ito na yung sitaw oh. Ayan. So, ginawan ko yan ng pagapangan. Ayan oh. So, yan na po yung sitaw. Ayan oh. Uy, anong nangyari dito? Ba't naghapay? Ah, wala siyang makapitan. So, kailangan natin ipulupot siya para makapitan siya. So, ayan guys. Yung isa maliit pa. Ayan oh. So, okay na yan oh. Tapos ito yung isa. May yan, talbos kamote yan oh. Mga kamote yan guys. Yan oh. So, hindi na ako manghihingi ng talbos ng kamote. Meron akong pagkukunan ng talbos kamote. Pag ako nagsigang, ayan oh. Kamote yan oh. So, may kahalo siyang sitaw. Ito, sitaw ito. So, ayan oh. So, ikakabit natin dahil gumagapang siya sa lupa. Sa mga sitaw guys, kailangan natin gawin niya ng pagapangan. Ano, gumagapang na siya oh. So, mga ilang ano na lang. Ah, hinangin. Humangin kasi guys dito kanina. So, ayan. So, pupulupot natin siya. Wala po akong ibang ginawa. Uma-umaga, nagdidilig po ako dyan. Ayan oh. So, ito. Ito rin oh. Ayan.
So, malago na yan. Ayan pa oh. Ginawan ko ng patulayan na yan oh. Ayan mga kawayan. Ito pa, yan, kamote. So ayun, sitaw din. So yung ibang sitaw, naggagapang na yan. Pero di ko pa nalalagyan ng pagapangan. Ay, ang okra ko. Hala. Oh my God, sayang. So tabunan natin guys ng lupa. Kasi na ano to eh. Kanina umulan kasi dito kanina. Ayan. Para tumayo siya. Ayan. So ayan, may sitaw pa ako dito. Ayun, mayroon ako dito. Ayan, patula oh. So, kamote pa rin yan. Ayan. Ito guys, yung pinag-aabalahan ko dito. Ayan yung ginawa ko, ah, last episode twelve ata, episode twelve, episode eleven, mga ganun. Hindi ko matanda kung anong episode yun. So, syempre, wala akong magawa dito. Ah, uh, so, nag-aalaga din ako ng ano, ng, ng manok. Ayan, binigyan ako ng tita ko ng manok. Ayan guys, oh, so nangitlog yun ng walo. Ang napisa lang lima. So yung tatlo na bugok. Ayan oh. Ito yung kulungan oh. Krrr. Ayan yung manok, ayan oh, yung mga sisiw yan oh. Lima nga lang yung sisiw nito. So gutom na sila. Mamaya babahugin natin. Ayan. So ayan. So punta naman natin yung So guys, ah, naalala ko nag nagtatanim din ako ng mga saging dito. Ayan oh. May mga tanim din akong saging dito. Yung mga yung tanim ng kapatid kong bunso. Yung suhi, nilipat ko. So nagtanim din ako, tapos may mga okra pa ako dito. Nag gumawa pa ako ng garden dito, ayan oh. So ayan, mga garden. Gumawa ulit ako ng garden dito. Ayan oh. Ayan yung saging na yan, tanim ko na yung saging na yan. Ito, ayan, naputol. So ito guys, okra naman yan guys, ayan oh. So ayan. So mayroon ako itong okra, uh, ampalaya. Tapos uh, mayroon ding meron din akong papaya, ayan oh. So mayroon din akong papaya. Ayan oh, papaya yan. Ito papaya. Ayan, papaya yan guys. So okra, yan, siyempre. Siyempre di tayo mawala ng sili. Sili green. Ito yung patula, maliit pa, ayan, ampalaya. So yung iba hindi tumubo. Pero may tanim ako dyan, tumutubo pa lang. Ayan oh. Tumutubo na siya, ayan oh. Tumutubo na oh. Ayan. Tapos yan, tanim ko rin yung saging na yan. So ito yung sili. So maliit pa yung sili guys, ayan oh, sili. Ayan, dito mayroon pala ako dito mga mga sili to. Yung mga siling green, ayan oh. Ayan.
So, ayun nga guys. Siyempre, pinaka-highlights dito. Yung naiwan ng kapatid kong aso, umalis kasi dito. Ah, yung naiwan na aso, si Bigik. Bigik ang pangalan niya. Siyempre, nanganak yun ng apat na tuta. So, papakita ko rin sa inyo kung, kan kung gaano ka-cute ng anak. So, pasensya na kayo, may background ah. Ah, credit to the owner. Ah, sana hindi ako makopyright. Ayan. So, background lang yan. May nagbibideo ako sa kapitbahay. Ayan, ito yung aso namin. Yung anak ito ng aso nung kapatid ko. Ay, ito yung aso ng kapatid ko. So, so pakita ko muna tong aso ha. Ayan. Ay, kawawa. Inulan naman siya. Ano nangyari sa Bigik? Ayan oh. So, kasi ito yung mga tuta. Ay, basa. So, kawawa naman. Oh. Guys, oh. Hmm, so cute. So, siyempre, uh, dahil basa, so, ito yung ambi ko dito guys. Sobrang cute niya, oh. Ah, cute, cute, cute. Dahil ang ina niya, ang pangalan ng ina niya ay si Bigik. Dahil lalaki naman ito, ayan. So, pwede ko pangalan sa kanya ay Bugok, oh, di ba? <laughs> Bugok, oh, ayan, ang pangalan niya Bugok. Kasi ang pangalan ng anak niya, ay ng nanay niya, Bigik. So, Bugok, ayan. Di ba? Unique yung pangalan niya, no? Di ba? So, ayan. Ayan, oh. Ayan yung nanay. So, apat yan, guys. So, halika dito, baby. Ito, dalawang black, oh. Huwag ka muna magdidi, halika muna dito. <laughs> Ayan, ang cute niya, oh. Kaya lang, kailangan ko ipamigay dyan yung Hello, Bigik. Kumusta ka? Kumain ka na, Bigik? So, ito yung no? Ayan. Padidihin na, padidihin, padidihin. Padidihin, padidihin. Umayos na posisyon. Pa posisyon pala. <laughs>